Magandang araw po sa inyong lahat. Kim Chiu, inamin na hindi imbitado sa kasal ni Maja Salvador. Pero bago po ang ating balita ay huwag pong kalimutan mag-subscribe sa ating channel at pindutin ang notification bell para lagi po kayong updated sa aking mga bagong uploads. May ilang netizens ang nagtaka kung bakit wala si Kim Chiu sa kasal ni Maja Salvador at Rambo Nuñez. Ikinasal sina Maja at Rambo sa Bali, Indonesia noong July 31, 2023. Sa YouTube, binigyang linaw ni Kim ang tungkol dito. Nagpaunlak si Kim na sagutin ang ilang katanungan ng netizens sa kanyang bagong vlog na Cooking Tortang Talong with Q&A na inilabas sa YouTube noong September 24, 2023. Isa sa tanong ay kung bakit absent siya sa kasalang Maja at Rambo. Sa pagkakaalam kasi ng publiko ay malapit na magkaibigan sina Kim at Maja. Inamin ni Kim na hindi siya imbitado sa kasal ni Maja at Rambo. Pero wala raw problema ito sa kanya dahil hindi naman sila sobrang close ng kapwa aktres. Pahayag ni Kim, “Wala, hindi naman kami sobrang close ni Maja. And hindi na rin naman kami masyadong nag-uusap. And syempre kapag kasal mo, gusto mo yung mga taong gusto mo lang. Gusto mong nandiyan dyan to witness your love sa partner mo.” Dagdag pa niyang natatawa, “Hindi ako naimbitahan. Pero okay lang, wala talaga.” Masaya raw si Kim para kay Maja at nagpalitan naman daw sila ng mensahe. Lahad niya, “Sobrang happy ko para sa kanya and minessage ko naman siya and na-touch din ako nung minessage niya ako dahil doon sa nangyari sa ate ko. Sabi niya, pinagpipray down niya yung ate ko and sana daw okay lang ako. And nakausap ko siya nung may mangyari sa ate ko.” Ang tinutukoy ni Kim na ate niya ay si Lakam Chiu na na-ospital noong April 2023. Ayon pa kay Kim, masaya siyang nahanap na ni Maja ang kanyang forever. Sabi niya, "Pero siguro sa kasal, hindi naman na importante kung imbitado ka o hindi. Basta sa sarili mo, masaya ka na nangyari sa kanya yon. Tsaka deserve nila ang isa't isa, sila ni Rambo. Hindi naman mahalaga, issue ba yon? Bakit pagdating ko ba doon ihihinto ang kasal? Bakit? Parang ganon. Hindi naman na siguro ako magmamatter kung present o hindi as long as happy ako na manahanap na niya yung forever niya. And iyon si Rambo. Kaya congratulations Mr. and Mrs. Nuñez." Masaya na rin ngayon si Kim sa piling ng boyfriend na si Xian Lim. Dating malapit na magkaibigan sina Kim at Maja pero nagkaroon sila ng hindi pagkakaintindihan dahil kay Gerald Anderson. Taong 2013 at kasagsagan ng teleserye ni Kim at Maja na Ina, Kapatid, Anak, nang nagkaroon sila ng alitan, makaraang aminin ni Maja na nagde-date sila ni Gerald, ex-boyfriend ni Kim. Kapwa produkto ng Pinoy Big Brother Teen Edition, nauwi sa totohanang relasyon ang love team ni Kim at Gerald na nagtapos noong 2010.
Kasunod nito, ilang taong hindi nagpansinan sina Kim at Maja hanggang sa mapaulat na nagkaayos sila noong April 2014. Pagsapit ng 2015 ay nagkahiwalay rin sina Gerald at Maja. August 2019, ikinatuwa ng netizens ang tila restored friendship nina Kim at Maja nang magkasama ang dalawa sa Kapamilya World Fiesta sa New Jersey. Maraming salamat po sa inyong panonood. Magkita-kita po tayo sa aking next video. Salamat po!